From this to this. Hello, hello, hello mga kasari! Kumusta? Another day, another vlog na naman tayo, mga kasari. Ito na nga pala yung araw na ipapagawa ko na yung kisame ng aming kwarto. Pero bago ang lahat, habang hinihintay ko yung gagawa ng aming kisame, ay naglaba muna ako dito. Sobrang dami na ngang natambak na labahin dahil once a week akong naglalaba. Sobrang excited ko nga dito dahil sa wakas ay mapapakisamihan ko na rin yung aming kwarto. Sobrang init naman kasi kapag darating na yung summer. Kaya napagdesisyonan ko na nga na pakisamihin ko na nga yung kwarto namin. Iba na kasi ang pakiramdam kapag nagkapamilya ka na. Dahil simula nung ako ay nag-asawa ay iba na yung aking cravings. Mga gamit sa bahay at mga gamit sa kusina na nga lang yung mga hilig ko. Eto kasi nabili naming bahay ay napakarami pa naming ipapagawa. Bukod nga sa wala pa siyang kisame ang buong bahay ay barado pa yung drainage ng CR. Kaya napagdesisyonan nga naming mag-asawa na pag magkaroon ng budget ay unahin na muna namin kisamahin yung aming kwarto. Kaya naman, samahan niyo ako, mga kasari, sa journey namin sa pagre-renovate ng aming bahay. Kaya naman ay patapos na ako dito sa aking paglalaba at maya-maya ay darating na rin yung gagawa ng aming kisame. Hindi nga maiiwasan na habang ikaw ay nagtatrabaho ay mayat maya ay may bibili. Dito nga ay sunod-sunod na ngang nagdatingan yung aking mga customer. Gustong gusto ko kasi na marami akong ginagawa, na habang ako ay gumagawa ng mga gawaing bahay ay nag-aalaga rin ako sa aking anak. Medyo pagod na nga ako dito kaya umupo na muna ako saglit at uminom ng tubig. Eto na nga pala yung itsura ng aming kwarto. Nailagay na nga nila yung metal dyan sa gilid na paglalagyan ng Hardiflex. Sobrang na-amaze nga ako dahil yung gumawa ng bahay ay half day lang nila itong nagawa. Sobrang excited ko nga sa kalalabasan ng ceiling ng aming kwarto. Sa wakas ay hindi na kami maiinitan. Dito nga ay naikabit na nila yung Hardiflex. Pagkatapos nga nilang maikabit yung Hardiflex ng ceiling ng aming kwarto, ay dito naman sila sa sala. Dito nga ay nagpalagay nga ako ng wall partition para sa aming TV. Grabe, sobrang bilis nga nila magtrabaho. Akalain mo yun, natapos na silang magsiling sa aming kwarto at ito naman ay patapos na rin silang maglagay ng wall partition dito sa aming TV. At eto na nga yung ceiling ng aming kwarto at hindi pa dyan magtatapos dahil bukas ay pipinturahan pa nila. Pinalisan ko na nga at minap ko na rin yung sahig dahil mamaya dito rin kami matutulog.
Kailangan niyang linising mabuti dahil sobrang maalikabok. Tingnan nyo naman yung sala namin at ang aming kusina ay sobrang magulo. Hindi ko nga alam kung ano ang uunahin kong linisin. Grabe, sobrang gulo nga talaga ng aming sala. Halos hindi na nga ako dito makaraan papuntang tindahan. Kaya inuna ko munang kunin yung aming kutsyon para mailagay ko na sa aming kwarto.
Sobrang excited ko nga dahil mamaya ay dito na rin kami matutulog.
Ipinahiga ko nga muna yung aking treadmill dahil hindi ko pa alam kung saan ko siya ilalagay. Kailangan ko kasing tapusin at linisin ang lahat ng mga kalat. Dahil dito na nga kami sa loob ng kwarto matutulog mamaya.
Dahil hindi na nga kami pwedeng matulog doon sa sala dahil nandun na nga yung aming sofa.
Dati-rati kasi itong kwarto namin, nung hindi pa namin napapaayos ay ginawa muna naming bodega. At doon kami sa sala noon natutulog. Dahil di mas hamak na mas malamig kasi doon sa may sala kaysa dito sa kwarto dati. Kaya ngayon, sobrang tuwang-tuwa ko nga dahil magagamit na namin yung buong kwarto. Dahil simula nung nabili ko nga yung sofa ay sumikip na rin itong aming sala. Hindi pa rin nga ako dito tapos sa aking paglilinis. Dahil hindi ko nga alam kung saan ko ilalagay yung ibang mga gamit.
Dito nga ay malapit na rin akong matapos sa wakas at mayat maya naman ang datingan ng customer.
Sobra-sobra ang aking pagpapasalamat sa aking mga loyal na customer. Dahil kung hindi dahil sa kanila ay hindi lalago ang aking munting negosyo. Kapag may sabay-sabay na mga customer na bumibili ay nakakawala talaga ng pagod.
Marami ngang nagtatanong kung nagpapautang ba daw ako dito sa aking tindahan.
Naglagay kasi ako dito ng bawal utang ngayon, bukas na lang. Pero hindi ko pa rin maiwasan na may mga makukulit na customer na gustong mangutang. Pero yes po, ako po ay nagpapautang doon lamang po sa mga marunong magbayad.
Pero sa awa ng Diyos ay nagbabayad naman sila sa araw na napag-usapan.
Meron nga akong rules dito sa tindahan na hanggang 200 pesos lang ang halaga ng items ang pwede nilang utangin at hindi na lalagpas doon. Pinapautang ko naman kasi yung mga taong marunong din naman magbayad. Dito nga ay tapos na rin nilang mapinturahan ang aming kisame. Muli ako ay nagpapasalamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang po. Salamat!